Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Narito po kami ngayon sa Kinabuhayan. Ito po ang tinatawag na pusong bato dahil korting puso po ang batong ito. At dito po marami pong humihiling ng tungkol sa pagmamahal o pag-ibig. Kung ang mahal mo ay naging matigas ang puso, dito sila humihiling upang maging malambot ang puso, magkaroon ng lubag. Ngayon, dito ko po ilalagay ang aking mga panghalina oil dahil para sa pag-ibig po ang batong ito. Dito po mag-o-absorb na magandang lakas ang aking pong mga panghalina oil. Yan. Yan po, mga panghalina oil po nandyan. Para sa pag-ibig, pampalubag loob, pampalambot ng puso, mga kahilingan para sa mga taong minamahal. Dito po nag-aalay ng kandila para po sa mga minamahal na nais mapabalik o mapa, mapaibig ng gusto sa kanila. Yan, marami pong humihiling dito para po sa pag-ibig o mahalin sila ng lubos ng taong minamahal nila. O kung magsing-irog, ah, mas higpag-higpitin pa ang kapit ng kanilang puso. Sayang po guys. Dito po yon ang pusong bato. Gaano man kalambot o gaano man katigas pala ang iyong puso ay mapapalambot. Humiling ka lamang, magsindi ng kandila at humiling ka na mahalin ka hindi lamang ng taong minamahal mo o inuirob mo, mga anak, magulang, kapatid, at iba pa. Pangkalahatan na ang pusong bato dito po sa Kinabuhayan.